Yes.
Marco Gumabao out na nga ba sa puso ni Cristine Reyes? May panibagong guy ang inuurot na jowa raw ngayon ng aktres at may pa-soft launch na nga raw ang dalawa. Sa isang post makikita si Cristine katabi ang dating chairperson ng National Youth Commission na si Gio Tingson. Spotted din daw kasi ang dalawa sa ilang mga pagkakataon na anilay nagde-date na. Naniniwala naman ng mga netizen na may something nang namamagitan sa kanila at support naman sila rito.
Hmm, ang aga, ah.
O, 'di ba? Oo. At saka ano, wala pang confirmation galing kay Cristine at saka kay Marco na break na sila.
Agad-agad.
Pero eto, ano, nakakatuwa rin silang dalawa, walang nagsalita talaga, 'di ba? Walang nag-bad mouth sa bawat isa. Hindi masyadong ano, malinaw kung anong naging dahilan ng kanilang paghihiwalay.
Paghihiwalay.
Eto naman at may panibagong guy sa buhay ni Cristine Reyes.
Mm, correct.
Pero kasi naman, in fairness ha, oo, eh maganda naman si Cristine eh.
Parang medyo bagets din yung ano, Gio.
May ilang buwan na rin naman silang hiwalay, di ba? Kung hindi, si Marco yan.
Oo.
Oo nga.
<laughs> Kaya sabi mo yung politician eh.
<laughs>
Pero kung ma-in love siya, sabi nga natin, hindi naman natutunan ng puso, di ba?
Wala akong sinasabi. <laughs>
Kaya ilang araw lang yan, kung ah, madali ka makamove on, eh wala tayong magagawa.
Mm.
Iba na yung puso pag umiral.
Yun na nga sinasabi ko, ang ang aga niyan naka-move on, ah.
Oo. Oo.
Kung totoo yan, ah, 'di ba?
Totoo. Kung totoo man sila, jowa niya na, di ba?
Mm.
Pero siyempre sasagutin niya ni Cristine Reyes in due time.
Correct. Oo. True.